At mami, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Diretsuhin na natin dahil nasa linya na po natin si Usec Patricia Yvonne P.Y.
Okay.
Caunan, ang Undersecretary for Policy and International Cooperation Department of Migrant Workers o DMW. Usec, magandang umaga!
Good morning! Good morning, Usec PY!
Tuti, Nori, nice to see you again.
Yes po.
Yes po.
Alam nyo na,
Ala, pagka nagkikita tayo ni Usec PY, laging may good news, ano, Usec?
naman. O, alam nyo naman, DMW, kaagapay natin yan, partner natin yan sa ating pagbibigay ng trabaho at pagbibigay din ng warning sa mga illegal recruiter dyan.
Oh. Alam mo, sa totoo lang, to, sa, kung yung masaya ako, dun sa pagkakatayo nitong yes, talaga namang natututukan na ngayon yung mga pangangailangan, ano, ng mga, yes, at saka mabilis.
DMW. True. Super action. Super action sila.
Hindi yung maghihintay ka ng 3 years.
OWAS, DMW. Totoo.
Oo.
Kaya eto.
<laughs>
Oo, Usec, eto pag-usapan natin Croatia. Ay, oo. Ano, meron bang available ngayon na work muna dyan sa Croatia?
Ay marami po. Alam niyo po ba mga kababayan natin, meron po tayong around 10,000 na mga kababayan na nasa
No.
Dami.
Croatia ngayon.
Ay, okay.
Okay, at kami po ni Secretary Hans Cacdac at of course ni Administrator Arnel Ignacio, tumungo po kami ng Croatia. Nagkaroon ho tayo kasi unang-una ng pirmahan ng Memorandum of Cooperation sa kanila. So at least ngayon po, may magandang coordination na tayo doon sa gobyerno ng Croatia, yung ang Ministry of Labor nila, at na-mention nila sa atin na mas marami pa pong OFWs ang gusto nila, pero gusto po nila dumaan sa Department of Migrant Workers kasi marami tayo mga kababayan ay rumirekta po doon.
Mm. Correct. Mhm. Eh pagka nagka-problema, yun ang problema kasi, mga kapuso, pagka dumidirekta kayo, hindi kayo mamomonitor ng gobyerno.
Yan ba yung mga direct hire o yun yung tourist muna tapos doon na sila maghahanap po, Usec?
Meron pong tourist muna, meron din naman po ay mga kababayan natin na nasa abroad na. Tapos po eh, meron ho sa kanilang manunood ho sila ng TikTok, manunood sila ng Facebook video at maa-attract sila.
Oo nga, ang dami.
Ang problema po, mga kababayan, kami po sa gobyerno, we try to negotiate yung tamang sweldo po para sa kanila.
Mm. Correct.
Ang nangyayari po pagdating doon, since sila po ang nag-agree with the employer, eh mas mababa po yung natatanggap nila.
Mm. Mm.
At ang malungkot pa, ready na ba kayo dito sa medyo malungkot pa?
Ano malungkot? Mm.
Nagbabayad po yung mga kababayan natin ng around 10,000 euros, so mga around 500 or more thousand pesos para lang po pumunta dyan. Eh mga kababayan, hindi ho ganyan ang proseso.
Mhm.
Hindi niyo kailangan magbayad ng ganyang kalaki.
Correct. At saka ang problema sa mga ganyang sistema, Usec PY at Toots, hindi ka mamamonitor ng gobyerno.
Mhm. Totoo.
Sakaling magkaroon ng problema, kung ano't ano man, mahihirapan ng gobyerno na mamonitor ka kasi hindi ka nakarehistro. Di ba, no, Usec?
At saka yung correct. At saka yung tamang benepisyo para sa mga OFW natin sa mga lugar na ganyan. Mas maganda kung registered tayo talaga. 'Di ba, Usec?
So sa ngayon, Usec, ano ang mga trabahong available sa Croatia sa ilalim po ng Special Hiring Program?
Special Hiring Program.
Nori, Tuti, bago ko sabihin, every time na naririnig ako ng mga kababayan natin, yung ating mga, ano ba to, mga unwanted entities, mga illegal recruiter, tinitake advantage.
Oh.
So sasabihin ko ho, itong mga trabahong sasabihin ko ay ibinigay para sa mga OFWs na dadaan po sa Department of Migrant Workers through our Philippine Recruitment Agency, so mga lisensyado.
Mhm.
At later on po, pag-uusapan na namin ng Croatia kung paano ilo-launch itong special hiring program na dadaan sa gobyerno. Gusto ng Croatia po kasi magkaroon ng government to government para wala
Correct.
Totoo.
na ho masyadong babayaran yung ating mga kababayan. So ang mga trabaho po, binisita po mismo ni Sec Hans, no, ang ating mga kababayan. Meron po sa manufacturing, sa factories po.
Mhm.
Meron po of course ang Croatia, Nori Tuti, known yan for their tourism sector.
Mhm.
Totoo, ang ganda.
So yung po mga hotels and resort workers, meron din po sila sa IT.
Mhm.
At ito mga kababayan, medyo good news.
Mhm.
Pag-uusapan natin sa Croatia, kung gusto po daw nilang mag-hire through the government ng mga caregivers. So yung mga plano natin, Nori Tuti, na i-upskill yung ating mga domestic workers para po
Mm.
Mhm.
maging caregivers sila.
Caregivers.
Hinahanapan po natin yan ng magandang market para po mas matulungan nila ang kanilang mga pamilya po dito sa Pilipinas.
Ayun din yung gusto kong tanong, yung sa pag-upscale ng mga domestic helpers ng mga Pilipino, no, dito sa bansa. Yun yung partnership nyo ba sa TESDA yon, Usec PY? Yung para maano yung kanilang skills?
Yes po, among others, yan po yung number one, yung upskilling po ng ating mga kababayan.
Mhm.
Hindi lang po mga domestic workers, pero mainly po sila. Kasi gusto po natin sana kumbaga ma-feel po nila na na-promote sila, meron silang trabaho na mas malaki po yung kanilang magiging sweldo. Kasi po sa ngayon, sa ibang mga bansa na inaayos pa rin po natin para maging mas mataas ang sweldo nila, meron pa rin pong sumisweldo ng $400 US.
Mhm.
So, Kung magkaroon po ng magandang pag-uusap at ma-launch, ano po to ha, mabilis na pag-launch po to kasi kung sabi ng Croatia, gusto namin agad-agad na nating magawa.
Mhm.
Mhm.
So
So, ang goal po natin dyan ay yung $400 na sinisweldo ng ating mga kababayan sa ibang bansa.
Mhm.
At least man lang po makatanggap sila ng €1,000, malaki-laki na ho yun.
'Pag €1,000 ang katumbas sa piso, Usec?
Eh di mga 65,000 po yan.
60, oo.
Oh, yun yung gustong i-negotiate ng Department of Migrant Workers.
Opo, and more. And more pa po, and more. Kasi may mga ibang countries po, €2,600.
Mm. Ba, malaki.
Mm.
O, malaki ho yun, ha.
Oo nga.
Opo.
May benepisyo pa eh, na overtime pa.
So,
Mm.
May mga gano'n?
benepisyo pa. Opo. Ang hiling lang po natin sa mga kababayan natin, kasi ito po sa Europe, narinig po natin yung ating mga, nag-meet din po tayo sa mga employers, ha, mga
Usec.
Mhm.
300 companies po ang na-meet natin sa Central at Eastern Europe.
Mhm. Sa Croatia?
Sa Central at Eastern Europe po, kasama po ang Austria at ang Hungary, na nakausap din po natin.
Ah, okey. Mhm. Mhm.
Ang hiling lang po nila, kasi po ang ating mga kababayan, syempre pipirma ho ng kontrata, nakalagay 2 taon or 3.
Opo. Mm.
Eh sila po ang mga mabubuting employers po doon, sila ang nagbabayad ng airfare, sila nagbabayad lahat.
Mhm.
Correct.
Tapos iba po nating kababayan, wala pa pong isang linggo, lalayasan na sila kasi nasa Europe.
Ay, oo. Mm.
Pupunta na ho sa mga kamag-anak. Eh nakakasira ho yan sa merkado para po sa iba pang OFWs.
Correct, oo. Ay isipin niyo din yung mga yes, yung mga maapektuhan nating kababayan na ang intensyon naman talaga ay magtrabaho ng maayos,
Sila.
Totoo.
'di ba? Oo, eh.
Opo, sorry, Tuti, explain ko lang po ah. Yung pong nababalitang binabayaran ng mga kababayan natin illegally na 500, 600,000, di ba po?
Mhm.
Yung po na employer, kumbaga siya magko-cover ng cost nun, di ba po?
Mm,
Siya
Totoo.
mm.
magko-cover nun para hindi bayaran ng worker.
Mm. Mhm.
So ngayon, kaya siguro yung ibang employer, sige, kayo na magbayad kasi wala silang kasiguraduhan na mag-stay ka ba doon sa buong term ng contract mo. Kaya ang sinasabi natin sa mga employers, idaan sa DMW at kinakausap natin po yung mga kababayan natin. Kung hindi naman po kasalanan ng employer, kumbaga hindi naman ho kayo, binibigay naman yung sweldo ninyo, maayos naman ang trato sa inyo, huwag nyo naman pong iwanan yung employer na nagtiwala po sa inyo. Yun lang po ang namin.
Correct. Mm, mm.
Mm. Para sa mga kapuso natin na interesado na i-grab yung opportunity na yan na Usec, require ba sila na magpag-aralan din yung native language nila dyan sa Croatia?
Yan po yung maganda pag merong kooperasyon at saka friendship between yung bansa natin saka kung saan sila pupunta.
Mhm.
Magde-develop po tayo ng mga, together with TESDA of course, at saka yung ating pong kausap na bansa, yung Croatia, even Austria, no, and Hungary, ng mga language learning courses.
Mhm.
Pero po, kung mapapansin nyo, I think tinatanong nyo po ito kasi pag mga nurses ang usapan, extensive yung language
Mm.
Correct.
requirement po, di ba?
Oo, opo, opo, Usec.
Dapat lang naman po extensive kasi magbabasa sila ng reseta, <laughs>
Oo, yun ay oo
<laughs>
magsusulat sila,
naman, oo, correct.
Yung pag-a-assess pa ng mga patients din, 'di ba?
Hmm.
mag-a-assess po mga papel. Pero po pagdating po dito sa mga fields po na sinabi ko, ay including po pala construction ha sa
Mhm.
Opo,
Croatia.
Oo.
opo.
Pag ito pong mga ito, hindi naman po ganun ka-extensive yung kailangan na pag-aaral ng lingwahe.
Mm.
Pero po, gusto ho namin maging prepared yung ating mga kababayan kahit man lang po basic.
Basic, mm.
Opo, kahit lang po basic.
Mm, naman mahalaga din yun, eh, mm.
Mm. Napapansin ko, Usec, no, usually hinahanap ngayon sa ibang bansa mga skilled workers na, no?
Skilled po at saka yung tinatawag na care workers. Kasi po, itong mga bansang kumokontak sa atin, lalo na po doon sa mga European countries, even Canada, even Japan, even Singapore, yung
Mm.
Mhm.
kanila pong population aging.
Mhm.
Medyo matanda po ang population nila compared to ours.
Mhm.
Kaya po, pine-prepare nila is yung kanilang healthcare para healthcare infrastructure and personnel para po may mag-alaga dun sa mga tumatanda nilang mga citizens.
Mhm.
So yun po ang Pilipinas po, lagi nilang sinasabi, Nori Tuti, masarap daw gumising sa umaga pag ang mag-aalaga sa iyo Pilipino kasi nakangiti. Tapos very, very bubbly.
Oo.
Eh paano naman daw po ang tanda na nila tapos susungitan pa <laughs> sila nung
Totoo.
Oo, oo.
mag-aalaga sa kanila. Kumakanta pa daw po tayo, kinakantahan sila.
Ah. <laughs> At saka hindi, may personal connect, 'di ba?
<laughs> Pilipino na yan, no? TLC ka nga.
Hindi, 'di ba 'no, Usec? Yung mga oo, yung pagka ay, oo, at saka yung pagka nag-alaga sila nagkakaroon nabi-build yung personal ano nila sa kanilang ano, eh, inaalagaan, eh.
TLC, Tender Loving Care. Oh. Mm.
Kaya mas magaan.
Yung tama,
Mm.
siguro po yung exact word doon, may malasakit yung Pilipino.
Oo, correct,
May
Totoo.
mm.
Yeah.
po tayo doon sa, opo, sa ginagawa natin.
Yeah.
Yes po.
Oh, yan din yung naging problema yung sinabi ni DFA Usec De Vega, Mami, na yung karaniwan sa mga OFW natin sa Lebanon ayaw lumikas kasi napalapit na sila sa kanilang mga amo.
Mm.
Iba ka talaga mag-alaga mga Pinoy. Pero, Usec, meron na ba tayong target date para sa launching ng ating special program na to?
We're inviting, pumirma po tayo this month, no?
Mm-hmm.
Tapos po, we're planning to start the talks by November kasi po gusto ko sana natin, di ba po ang Croatia may Seasonal po yan eh, di ba?
Mhm.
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 Syempre, mataas yung tourist arrival nila pag summer and spring, right?
Mhm.
So gusto nila by January, makasa na po natin agad.
Aha.
Even before that, magkaroon ng pilot program kasi Nori Tuti, yung DMW now under Sec Hans at dati po, no, kay Sec Toots, gusto ko na pilot muna lagi.
Aha.
Tingnan po muna natin kasi mahirap naman kung itodo agad.
Mhm.
No, hindi pa natin makita kung ano yung mga.
Aha.
So we will do a pilot siguro first few batches para makita po natin. But as I said, pinapa-expedite na rin po ng ating kausap na bansa ng Croatia, and hopefully by January of this year is a good start, no? In fact, we're planning to have, sabihin ko na kasi lagi naman tayo magkausap, <laughs> Nori.
Oo nga. Siyempre, Usec, sabihin mo na. <laughs>
Diba nung July, we had a Japan only.
Oo.
Oo.
Oo, job fair, diba?
Oo.
So we're planning for January a Europe only job fair.
Ay, talaga.
Ah, bongga din.
Ang galing, galing.
Ah, pero Usec, yung itong
Sorry, Tuti, sana hindi ko kayo makita doon. Baka nakapila tayo doon.
<laughs> Kasama kami pero ilan yung ina-expect nyo, ina-eye nyo na magbebenepisyong Pilipino dito na mapapadala natin sa Europa o sa Croatia?
<laughs>
Sa Croatia po, doon pa lang sa caregivers, well, sa napag-usapan na, ayoko naman silang iba, pero yung napag-usapan, sabi namin, dahil sa nangyayari sa Israel, meron tayong mga kababayan na hindi makalipad, di ba, na
Mhm. Opo.
Oo.
caregiver.
Mhm, mhm.
So, ang nakakausap ko ng mga kababayan natin na halos inaaraw-araw akong mensahe ng Usec ay wala kaming trabaho dito, pwede ba kami nakasara yung Israel? So sabi ko sa kanila, mga 5,000 yon. Sabi nila walang problema daw. At kaya daw nila, and more, no?
Mhm.
So, as I said, sa Croatia, we already have 10,000 Filipinos, and they need more daw, and that's why we're starting the special hiring program under the government-to-government framework.
Mhm. Mm. So, paalala lang mga kapuso, ito'y fina-finalize na ng DMWD.
Mhm.
So, pag meron nang nag-alok sa iyo ngayon, ay wag ho kayo maniniwala, ha?
Oo.
So, antayin lang natin ang DMWD.
Saka po,
Malapit naman na January. May announcement naman sila.
Mm.
Follow nyo lang sila.
malapit na po. At saka mga kababayan, yung pera ninyo na ibabayad sa illegal recruiter, alam niyo yung mga yan, pagkabayad nyo, nile-let go na kayo niyan. So
Oo.
Oo.
pag meron kayong problema, wala nang pakialam sa iyo yung mga yan. Pangalawa po, itabi nyo na yan. Isubi nyo na po yan para sa pamilya nyo. Dahil sa programa natin gagawin with Croatia, wala kayong babayaran ganyan.
Walang gastos, ha?
Ah.
Basta't dadaan lang tayo sa
Oh.
Tamang proseso.
DMWD Dun sa mga i-accredit nila, no, na mga recruitment agency.
Mm. Correct.
So hihintayin lang po natin yan. Pero habang naghihintay tayo, actually pwede ka na nga mag-prepare eh. Di ba, no?
Oo. Mag-aral ka na ng Croatia.
Yun nga, sasabi ko, Usec, di ba yung pwede na, ano, tumingin ka na sa TESDA, sa website ng TESDA.
Language.
Kung interesado ka, yung basic language.
Pag-aralan mo na kultura nila.
Prepare na po kayo. Prepare na po kayo.
Totoo.
Oh, ang salita ba sa Croatia,
Mag-NC na po kayo sa TESDA.
Croatian.
Usec, ano?
Ano po?
Yung language.
Ano po? May salita po silang sarili nila.
Standard Croatian, mami.
Opo,
Ah.
Oo.
Croatian po. Pero po, dahil tourism, di ba, center po sila,
Naku.
English na.
English pa rin po.
Mm.
Ah.
Nakakaintindi po sila ng English.
Uy, sa totoo lang, ang mga Pilipino magaling ma-English.
Kaya po,
<chuckles>
magaling mag-English. Saka,
<laughs>
Totoo.
magaling din po daw tayong matuto ng bagong language. Kasi po, lahat po tayo, kung iisipin ninyo, minimum po bilingual. Yung iba po, multilingual pa kasi marunong po tayo mag-English.
Oo.
Marunong po tayo mag-Tagalog or Filipino.
Opo. Mm.
Marunong din po tayo ng iba pang lingwahe sa Pilipinas.
Correct.
Yung ating mga kababayan sa Visayas. So yung iba po marunong mag-Bisaya, mag-Tagalog, at mag-English.
Mhm.
Minsan Ilonggo pa. So naturally po multilingual tayo kaya madali po tayo matuto ng ibang lingwahe.
Oo naman. Anyway, so sa susunod na pagkikita natin, Usec, eh, yung latag na niyan, di ba?
Oo.
At saka yung possible na iba pang bansa sa Europa.
Aha.
Opo, and sana po magkaroon tayo ng, sana po makover nyo yung aming magiging job fair para makita rin po ng mga kababayan natin ano talaga yung tamang proseso at marinig din nila. Kasi darating po sila eh. So magkakaroon po yung mga employers, iimbitahin na.
Ay, ang galing.
Wag lang yung mga agencies, imbitahin na natin yung mga employers para sila na mismo, di ba, makakausap
Talagang may pupunta dito.
Mm.
ng ating mga kababayan.
Ay, bongga. O, sige.
Mm.
Sige, kita-kita tayo doon.
Yan, inaasahan natin yan, Usec, sa January, no?
January na.
Ay, magpe-prepare na kami ni
January na po kasi
Ng resume.
Tuti.
<laughs>
Usec. <laughs>
gusto nga po ng Croatia December, sabi ko, parang hindi naman aalis yung mga kababayan <laughs> natin ng
Oo, alam mo ba, may totoo yun, Usec.
Ang lungkot doon. <laughs>
Di ba kasi isipin nila, pwede ba? Kasi magtatrabaho naman kami sa ibang bansa. Yung Pasko man lang eh, kapiling namin ng pamilya namin.
After New Year na lang.
Di ba, Usec?
Kaya sabi ko sa kanila, alam niyo po, knowing yung aming mga kababayan sa January,
Oo naman. January na lang, January na lang, di ba?
Mario, I'm sure lahat sila dahil sa dami din ng nagastos natin sa Pasko at sa bagong taon.
Mm.
Kasi pag-apply.
<laughs> Correct.
No, but seriously, January, so that it's a good start of the
Ayan.
Yes, ang galing, ang galing.
year. We have time to prepare po.
Oo.
Malaking proyekto po ito.
Yes. Anyway, Usec, maraming salamat sa pagkakataon. Sa susunod ulit.
Maraming maraming salamat, Nori and Tuti, at sa mga kababayan po natin. Again, beware of illegal recruiters. Huwag magpaloko po at lagi po tayong bumisita sa website at sa Facebook account po ng Department of Migrant Workers, ang tahanan ng OFWs. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.